Good morning po sa ating lahat, guys. Magdidikit po ako ng apoy, guys, dahil wala po munang pambili si Batangueña ng gasol dahil mahal ay magkakahoy muna ako. Didikit ako ng apoy. At ako ay magpiprito ng saging na na-overripe na. Sobra na ang kanyang hinog, aking ipiprito.
Ay, Batangueña.
Ayan, nalingas na.
Batangueña.
Bakit gaano gayo yung problema? Aring aking pangdikit, guys, chicken inasal. Ang hirap magdikit ng apoy. Ayan po guys, lumingas din ang aking dinikit na apoy. Ayan po guys, ipiprito ko na yung saging na na-overripe na. Ayan po guys, babaliktarin ko na po at wari ko sunog na. Gawa ng kalakas ng aking apoy, kaya mabilis na sunog yung aking pritong saging. <laughs> Sari-sari ka ba? Di na.
Pinasayaw-sayaw mo, eh pag ano na, ay nakakaduling yung tingnan. Ako na naman inaasar mo. Mag-aalmusal na at pagkatapos mag-almusal, maliligo at papasok sa trabaho. Saan ba ko nagkamali? Di ko maintindihan. Baka umulan.
Ay mo sandali apoy mo doon.
Eh wala na, nakasalang yung tubig na mainit.
Lalaglag ngayon, dagdagan mo na.
Ay hindi, at inaayos ko pa. Ito na. Mainit ang saging. Kain po tayo guys ng tinapay. Binili ko pa to nung kahapon, eh wala namang nakain.
Uy, balinghoy.
Anong bali mo? Eh, pandi Manila, aray.
Masarap may balinghoy. Hindi kasi kami sanay diyan sa ano ay.
Cinnamon.
Yung social na tinapay. Kinakain namin dito sa bukid ay ano ay, balinghoy ay. Tsaka saging ay. Nahapdi pagka ang kinakain namin ay mga gayang tinapay ay. Yari ba saan yan? Sa palay?
Shout out pala kay Ate Sonia Manalo. Maraming maraming salamat ate sa yung lagi panonood sa aking mga ina-upload na video. Kain po tayo. Sobrang init naman. Init.
Ina, baka lumaglag na yung apoy mo doon.
Hindi nga, ang kulit naman.
Arte mga yung binabakbak eh.
Naglalagay ng kalarito sa aking mukha
Guys, pa yung isa.
para di nila malaman ang tunay na naganap na ikaw at para ka namang gilingan. Mga kasawa guys, parang gilingan yung bibig. Basta sinyot na na lang na siya ang saging ng init-init.
Ganyan na. May gayaw.
Aray. Huwag ka pa eh, mapapanis.
Na. Mamaya na.
Ubos na yan.
Mainit eh.
Ubusin mo na.
Mantika nga. Ay, maano mainit.
Iinit mo yan. Hindi man yan.
Ang laki ng buto.
<laughs> Buto. Kung nga na.
Baka ano?
Buto ka.
Pag linuno pa rin, magiging darna ako.
<laughs>
<laughs> Yak. Bakit malambot? Parang ano, alam mo yung parang ipot? Hayop ka. <laughs>
Ay, na grabe.
Ang demonyo na rin. Hayop na ito. Naprang akong hayop na rin. Nilagyan ng tayo ng
<laughs> Uy, bawal magmura.
ang baboy naman na rin. Hindi naman ang inabot. Ako'y nakain eh. Ako'y
<coughs> Napirot pa. Why?
babatuin ko eh. So, ayan po guys. Ako'y tapos nang nakain at ako'y napatigil at ako'y may nakitang parang bato sa saging.
Pakita mo.
Yung pala ay, ewan ko baga kung ano rin kababuyan ng taong are. Ay, kay naman na
Buto ng saging yan? Hindi kayo may buto ng saging. Buto.
nakakarumay.
Butuhan yan?
Eh, magaling na lang at <laughs> hindi ko nakain. Eh, tunay na akala ko naman ay pag nalunok ko rin magiging darna ako.
<laughs> Napirot pa.
Eh, siya guys, ako magpapaalam muna po at ako ay maliligot. Papasok na sa trabaho. Bye-bye po. God bless po sa ating lahat.
Takpan mo.